Hello, mga ma'am ug sir, naa tay daghan available tools diri, kita mo ana. Kani siya, ibaligya ta ni tanan. Oh. If ganahan mo og bundle, i-sell ni nako as bundle, ma'am ug sir. Bundle. Usa, duha, tulo, upat sa usa ka bundle. Para unsa man na day? Para kay sa yuta, ma'am ug sir. All metal, mga nindot ni nga klase nga metal kay from Japan. Plus naa pa kay isa ka pala pod. Okay? So sa mga manggamit ani, guys, kay pwede kayo ni nato i-deliver. Pwede cash on delivery. If ganahan mo og kanang outside Cebu, pwede sad siya. Nindot og tingob kay para sulit inyong shipping fee. Okay, so hello, mga ma'am ug sir, available ato ang gardening tool. So 4 in 1 na ni siya nga set, ma'am ug sir. 4 in 1 nga set. Sample ta, no? Oh. 4 in 1 nga set, ma'am ug sir, kani kay para kabkab sa yuta. Oh, ana na siya ana. Ana. Oh, ana. Like that sa mga plants niyo. Pero if ganahan mo mga rake, ma'am ug sir, naa tay daghan kaayo nga klase sa rake. Nasa tay nagawas dito ganina. Pero kani siya kay klase-klase jud ni siya sa rake. Okay. So nindot ni yung mga metal, ma'am ug sir, kay from Japan gyud. Kani siya kay na hinana iyang tumoy. So dili hait iyang tumoy. So depende sad na sa inyong klase, pang damo guro na siya or pang kanang kahig sa mga bato-bato or kanang mga nang tubo nga mga sagbot. Mo na siya ang pang kahig. Ang kanindot sa ilang mga rake, ma'am ug sir, kay very nice kay mga metal jud ug mga nindot og porma. Naa tay rake nga pareha ani. Kanang naa siya angle, di angle siya. So masayon siya i ana ikaras-karas diha. Karas. Okay? So sa mga nag-need ani kay for sale ni tanan. So hello, mga ma'am ug sir, naa tay available mga para. Para ni siya, ma'am ug sir, from Japan. All very nindot og quality. No? Usa, kinasay kanang lingin nga type nga bara. Oh, lingin, dili siya hinani nga naay kilid-kilid. Kanindot ni pang bungkal or pang tangtang og Og pang carpentry ba, pang tangtang og lansang hinana. Magamit jud kaayo ni siya, mga nindot og quality ang mga bara sa Japan. Ug dili ni siya daghan, so get na dayon mo. O kani oh, very branded. O Yamaguchi. Unya nindot gyud ni siya nga mga metal. O, inquire lang mo, pwede kaayo ta mo. Pwede ta mo call, pwede ta mo chat. Okay?